Hello mga kababayan. So guys, ang latest, kakandidato na daw ulit bilang senador si Manny Pacquiao. So, kinumpirma niya to nung may nag-interview sa kanya at sinabi nga niyang oo, tatakbo nga siya ulit bilang senador. So guys, ang masasabi ko dito, no, si Manny Pacquiao, kilala naman natin siya na magaling na boksingero. Kumbaga man, world class champion si Manny Pacquiao, no? Kaya wala nang question sa pagiging ano niya, boksingero niya. Kasi nagdala siya ng siguro baka lagpas pa sa 2 dekada ng karangalan sa Pilipinas, no? So, sa pagiging tao naman, alam nyo si Manny Pacquiao, siya yung merong paninindigan. May bayag si Manny Pacquiao kasi nung dati hindi pa umaalingasaw ang baho ni Quiboloy. Eh talagang nilabanan na niya si Quiboloy. Ang alam ko, dinimanda niya si Quiboloy eh. Kumbaga man, talagang ang tingin niya kay Quiboloy, kung ano yung ginagawa. Hindi siya bumabase na pastor to, dapat na igalang, kung taliwas naman yung ginagawa ni Quiboloy, no? So, kumbaga man, saludo ko dun kay Manny Pacquiao. Tapos, dati, magkapartido sila ni ex-President Duterte. Tapos, may nangyari na tumiwalag siya dun sa partido nila. Humiwalay si Manny Pacquiao. So, ibig ko sabihin, president na nun mabango pa si ex-President Duterte. Pero, talagang, tinalikuran pa rin niya. So, kumbaga man, hindi na titinag si Manny Pacquiao kung sino ka. Ang sa kanya, kumbaga man, objective lang siya. So, hindi siya natatakot kahit sino babanggain niya. Maparing, at saka dito rin sa, politika. Pero guys, alam nyo, sa totoo lang, itong pagkandidato niya senador, para sa akin, naranasan naman natin, no, na maging senador si Manny Pacquiao. So, nakita naman natin yung kakayahan niya. Ang nare-recall ko kasi kay Manny Pacquiao, ex-Senator Manny Pacquiao, pagka siya ay tumatayo, malapit siya dun sa may parang mga upuan ng mga nakikinig, no? Tapos, kumbaga man, parang nandoon yung kanyang legal advisor. Tapos, yung legal advisor niya, halimbawa, yumuyuko para may marinig niya o masabi sa kanya yung dapat sabihin. Tapos siya naman gumaganon din para pakinggan. Which is pangit tignan, guys. Kasi bilang senador, no, mas mataas pa to sa mga congressmen, no? Kasi ito yung upper house.
Kumbaga man ng ano, gumagawa ng mga batas, di ba? Kasi ang boboto dito yung mga buong ano, Pilipinas. Kumpara doon sa mga congressmen, ang boboto lang dyan yung mga ano nila, botante sa lugar nila, kung saan sila naka-assign, di ba? Dito malawakan to, nationwide to. So kumbaga man dapat, hindi ko mainaano, mas matalino pa nga dapat eh ang mga senador kumpara sa mga ano, congressmen, o mas maalam pa sa batas, no, ang mga senador. Kasi nga sila na yung pinaka, pagka pinasa yung batas doon sa lower house, sila yung ano magdidinig nito para masabi kung dapat ba tong ipasa o hindi, no? Dapat pa ba tong ipatupad o hindi. So ayun, ang masasabi ko para sa akin, no, hindi na dapat ano kumandidato bilang senador si Manny Pacquiao kasi alam naman niya yung kakayahan niya, di ba? Ang unang-unang may kasalanan dito, guys, etong sila partido nila BBM. Kasi hindi ba tayo bigyan ng mas maalam, no, ng mga magiging senador? Hindi tayo, kumbaga man sa menu, hindi tayo ano bigyan ng ano, ng mga pagpipilian na mas maganda-ganda o maiba naman, di ba? O sabihin na natin, inalok na nga nila Marcos si ano ex-senator Manny Pacquiao. Pero bilang ano naging mambabatas na naging senador na, dapat alam na ni ano ex-senator Manny Pacquiao ang kakayahan niya na hindi siya para dito. Kung gusto niya maging politiko, pwede naman sa isang ano, halimbawa mas maliit, no? Halimbawa, o kung talagang mataas ang ambisyon niya, mag-congressman na lang siya. Halimbawa sa Sarangani, di ba? Kumbaga man, doon. Kasi yung mapapangalagaan niya, yung kanilang lugar kung saan siya lumaki, mapagyayaman pa niya yun, maisipan pa niya yung magagandang batas. Dahil ang liit lang ng sakop niya, di ba? Kahit paano, mas madaling unawain yung mas mababang level. Ito kasi ano na to, nationwide na nga to eh. So ngayon, para sa akin, alam naman talaga ni ex-Senator Manny Pacquiao na may posibilidad na manalo siya. Pero ang tanong ba, pag nanalo siya, makaka-deliver ba siya? Hindi naman ganun eh, yung porket mananalo ka, eh aariba ka. Sabi nga ni Dolphy, no, yung namatay na ating legendary comedian, na ayaw daw niyang kumandidato. Kasi ang kinakatakot daw niya, baka manalo siya, eh wala daw siyang alam. So mabuti pa to, no, na hindi ginagamit ang kanyang kasikatan para manalo o kumbaga man maging isang politiko na alam naman niyang hindi niya deserve. So para sa akin, no, si ex-Senator Manny Pacquiao, dapat sana hindi na siya kumandidato. Kasi alam naman niya na merong mas deserving sa Slot na maaari niyang makuha dahil sa kasikatan niya. Dahil alam naman natin na ang mga botante, titingin lang yan kung sino ang sikat, yung medyo may recall yung pangalan sa kanila, yung medyo kilala nila, di ba? O hinahangaan nila, na may posibilidad na manalo talaga si ex-Senator Manny Pacquiao. So, kumbaga man, kung sasamantalahin niya yung possibility na pwede siyang maging senador dahil sa kasikatan niya na hindi naman niya deserve, parang ninanakawan niya, sa tingin ko lang ha, yung mga mas deserving na maging senador kaysa sa kanya, na mas may kaalaman sa batas. Actually ha, kahit kami mga vloggers, di ba, lagi na kami sa politika. Iba talaga yung mga lawyers na kaalaman, di ba? Kaya iba yung napag-aralan ng mga lawyers, kumbaga man, mas maalam sila sa batas na ang mga pangkaraniwang vloggers hindi alam yung mga kaalaman nila. So kumbaga man, sana lang hindi na kumandidatong senador si ex-Senator Manny Pacquiao kasi nga yung silya o seat o pwesto na mapupunta sa kanya dahil sa kasikatan niya, eh pwede namang maibigay na lang sa mas deserving sa kanya bilang senador na mas maalam sa batas. So, para sa akin, no, dapat ang tao, halimbawa, parang ganito eh, inimbitahan kang maging ninang o ninong sa isang kasalan na halimbawa hindi ka naman talaga close dun sa ikakasal, o kumbaga man alam mo naman talaga na kinuha ka lang, hindi nga kayo close dahil mayaman ka lang, pwede ka talagang mag-no eh. Alam nyo, dapat sa mga Pilipino marunong mag-no. Hindi pwede na porket magbe-benefit ka o kahit paano may advantage yung pag-yes mo, eh mag-yes ka. Dito sa pagkakataong to, dapat sana nag-no na lang si ex-Senator Manny Pacquiao. Pero dahil kung hindi natin mapipigilan, no, sa gana kay ex-Senator Manny Pacquiao na gusto niya talaga maging senador ulit, kahit sa tingin ko hindi niya talaga deserve, no, nasa atin na yung mga botante na wag naman nating iboto si ex-Senator Manny Pacquiao bilang senador. Ako inire-recommend ko talaga si Engineer Totocausing. Ito ex-lawyer to, kaya lang na-disbar, pero ang alam ko wino-workout niya yung naging dahilan ng disbarment niya. So kumbaga man, inire-recommend ko sa inyo na kaysa kay Manny Pacquiao, eh si Engineer Totocausing ang iboto nyo na maalam sa batas, no? Si Engineer Totocausing, pagka ano siya, nag-vlog siya, yung tungkol sa batas, hinihimay-himay. Tapos matututo ka, no? Kailangan kasi, kasi parang sa tingin ko, no, wala talagang maiaambag, no, si ex-Senator Manny Pacquiao sa Senado, maliban sa kasikatan niya. Gaano man kasakit tong sinasabi ko, pero objective lang ako. Hindi ko nililibak yung pagkatao niya. Ang pinag-uusapan lang natin dito, kung siya ba ay nababagay o talagang tama ba na maging senador siya, yung qualified ba siya na maging senador. So guys, nasa atin na yon na sana naman, no, kahit hindi sikat, pero kung nababalitaan natin magaling, no, bigyan natin ng puwang. Huwag yung puro sikat lang ang bigyan natin ng boto natin na alam naman natin lalo na kung napatunayan na natin na hindi nila deserve. So yun lang guys ha. Para sa akin, no ako sa pagiging senador ni ex-Senator Manny Pacquiao at sana iboto nyo na lang yung imbis na sa kanya ibigay yung boto kay Engineer Totocausing na lang bilang senador. So ayun lang guys, dito na lang ko end. Blessings, blessings everyone. Bye!